So yun mga pigmate, good morning ulit. So okay na tayo, tapos na tayo magpaligo sa ating, yan dito. Tapos na tayo magpaligo. Dito sa buntis natin. Yan, sa mga buntis. Yan, ito buntis din yan. Dito sa mga piglet natin na 23 days old since birth. So yan, pagkatapos maligo, lagay tayo ng malinis na tubig. Tapos konting feed sa inahin para sumalo yung mga piglet. Pero mayroon pa rin sila dito ang feeds mga kapigmate. So 23 days old na sila since birth. So grower feeds ang pinapakain na natin sa kanila ha. Yan. Tapos yung isa may diferensya natin, binukod ko muna kasi pinaliguan natin yung mga kapatid niya, pati yung mama niya. So nilagay ko muna dito. Yan. Tapos ito, buntis na rin yan. Yan, bagong paligo. Tapos ito rin namang isa. Ito, yan. Tapos ito, yung mga piglet natin na may kasamang kapatid na yung naapakan ng inay. So bagong paligo na rin yung mga biik. 15 days old since birth, kung makikita nyo yan. Ang lakas na kumain niya mga yan. Oh. Kain na yung iba. Ang kagandahan dito mga pigmate sa grower ng pagkain ko, habang kumakain yung inahin, natuloy yung gatas. Kaya yung mga piglet, doon nakaabang sa tumutulong gatas kaysa sa feeds. Tapos lagay din tayo ng tubig na malinis. At syempre, wag laging kakalimutan yung paglalagay ng feeds dito sa kainan ng mga piglet. Ang paraan ko dito para yung mga piglet ay mabilis matuto kumain, pagsasabay ng pagkain sa baba. Habang nagpapakain ako dito sa inahin, dahil tapos na yung inahin natin kumain, so dito hindi na tayo naglagay, parang snack niya na lang to kasi kanina umaga pa tayo nagpakain dito, 5:30 AM. So lagi may snack sa atin yung inahin. Tapos yung mga piglet dito. Yan, dyan. Mga kapigmate. So yan, 15 days old ha, since birth. Nakailang beses na pong paligo yan mga kapigmate. So nagsisimula pa lang tayo magpaligo dyan mga kapigmate. Minsan pag sobrang init, 7 to or 5 days, sa 5 days old or 7 days old, ganyan, start na tayo magpaligo sa mga piglet natin na mga bagong piglet. So yun oh. 15 days old po yan, kumakain ng grower. Ayun yung isa, busy sa pagkain ng grower doon. So yun lang mga pigmate ang daily routine ko dito. Yan, so, ito talagang ibang to. Ito malalaki, ang inaabangan talaga nila yung patak ng gatas ng inahin. Yan. Kaya kahit hindi pa nagpapadede yung inahin, kumakain, doon sila sa dede naka-focus. Hindi naman sila dyan mag-aaksaya ng oras, kakasipsip dyan kung walang lumalabas na gatas, di ba? Yan. Kaya dyan sila nakaabang habang kumakain yung inahin natin. So dito naman tayo sa training natin. Pagkatapos magpaligo natin, dahil 8:30 na ng umaga, nagpakain na rin tayo. At tapos na pala, ubos na agad. Naka, Hindi nyo man lang ako pinatapos na mag-vlog, naubos nyo agad yung pagkain nyo. So, ayan, tapos na agad sila kumain ng mga kapigmate. Pagkatapos ko magpaligo, diretso na ako pakain ng mga to kasi every 3 hours nagpapakain tayo sa mga piglet natin. Yan. So hindi na pala to piglet. Baboy na to mga kapigmate. <laughs> Kasi ano na sila, ilan days na ba? 54 day. 54 days since birth. Yon mga kapigmate ha. Ayan sila. Good morning, good morning sa inyong lahat. So tapos na tayo dito. Ngayon, doon naman tayo sa manukan natin. So hindi ko na pala isasama. Ito na lang. Magpapakain tayo doon sa layer natin, magbibigay ng tubig, tapos yung iba rin nating manok doon na ano, na alaga ay papakainin din natin. So medyo nabibitin pa tayo sa trabaho kaya may ano pa rin tayo mga kapigmate. Nagbabalak pa rin tayo magdagdag ng alaga ng baboy, magdagdag ng alaga ng manok. So yun. Mas maraming ginagawa, mas masaya. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning. So maya rin kakapunin ko na itong mga to. Ang lalaki na, mahirapan na tayo magkapon dyan. 15 days na hindi pa nakakapon. So kakapunin na natin, ang lalaki na. Ang bibigat na nito mga kapigmate oh. Ang lalaki na ng eggs nila. Ayan. So yun, medyo ito, i-sprayan ko ulit kasi may madumi pa. Ayan, sprayan ko ulit. Mas maganda linis na linis. Ayan no. So good morning.